Eleksyon na, eleksyon na, naglipana mga buaya. Kahit anong lugar sila'y bida. Mga kamay nila'y nakasaludo pa. Bait-baitan, bait-baitan, problema mo'y solusyonan. Basta't huwag silang kalimutan. Sa eleksyon sila'y botohan. Noodles, bigas at sardinas, at may twenty pesos pa na cash. Basta't huwag silang kalimutan. Sa ayuda ika'y laging bibigyan. Ang kapal mo, ang kapal mo, dinaan mo sa twenty aming boto. Anong tingin mo sa mga tao? Sira ulo na tulad mo. Sardinas, noodle at bigas, at may twenty pesos pa na cash. Basta't huwag silang kalimutan. Sa eleksyon sila'y botohan. Eleksyon na, eleksyon na, Aglipana mga buaya. Kahit anong lugar sila'y bida. Mga kamay nila'y nakasaludo pa. Ang kapal ng mga mukha. Basta botohin lang sila. Thank you.